Nararamdaman ni ate?
Kain na sana.
Sige, paliwanag mo lang.
Pag ano daw,
Upo ka dito, upo ka dito. Ano nararamdaman niya? Sige lang po, magsalita lang kayo.
pag may patay daw, parang natatakot siya.
Mm.
Opo, tapos parang nangingitim siya, ganun.
Hindi lang matakot kuya.
Mm. Pero pag may patay, anong nangyayari sa'yo? Yung bang kaluluwa nung ano, nagpapakita sa'yo? O?
Minsan po, paminsan masama yung pakiramdam ko.
Mm. May pahiwatig ba siya sa'yo? Yung mga patay na pag may patay, gano'n?
Hindi, makita lang po sila sa akin.
Walang sinasabi na wala lang, basta magpakita lang sa'yo. Bukas ang third eye niya, oh. Gano'n. Ilang beses na nangyayari sa'yo yan?
Ay, sandali.
Ilang beses na po nangyayari sa'yo yan? Pangatlo na. Sige, kwento mo yung una. Una,
Yung lalaki namatay po sa motor.
lalaki namatay sa motor. Pangalawa,
Yung babae po, yes, sa eskwela niya.
saan naman? Saan naman yung babaeng namatay na yan?
Doon sa bahay po niya.
Sa bahay. Yung pangatlo,
Sa tabing bahay namin.
sa tabing bahay nyo.
Lalaki.
Oo. Ibig sabihin, may mga ano sila, may mga gusto sila sabihin sa'yo. Kaya lang, hindi nila ma-enter kasi gawa ng may takot ka. Ganun yun. So, ganito, kakausapin ko yung mga yan at bibigyan kita ng protection at bantay. Ano nyo po ito, Nay? Ano nyo?
Anak ko.
Anak nyo. May mission ka, ha? May mission ka. Kailangan mo tanggapin yon. Ang mission po yun, liwanag. Hindi po siya dilim.
Sana nga.
Opo. Kaya lang, tanggapin mo. Ilang taon ka na? 28. O sige, kung kunting ano na lang, bubugso sa mission mo, no? Sila po isang mga kapatiran natin Muslim. Yung nga po ang ano nila, isa lang naman po ang Diyos natin, na si Allah at ang ating Panginoong Hesus.
Opo, yun na nga. Okay lang ang pagsalita natin.
Opo. Sige, tulungan kita ha. Paa dito, isa lang, ito lang.
Sige.
Ganun lang. Yan, ganyan, ganyan lang ha. At kakausapin natin ha. At bibigyan kitang bantay, no?
Opo.
Yung bantay na ibibigay ko sa'yo,
Kung gabi hindi makatulog, kuya, hindi makatulog sa gabi.
okay. Nahirapan ka matulog.
Alam mo na ano ang mata niya.
Pero pagka pipikit ka, nakikita mo sila.
Namumutla na.
Paminsan.
Paminsan-minsan lang. O sige, i-ano natin yan para bumalik yung pamumuhay mo ng maayos, na?
Opo, opo.
At makakatulog ka na rin ng maayos.
Maganda po.
Basta, lapit tayo kay Allah, ang ating Panginoong Hesus na si Yahweh, na Panginoon o Allah, ikaw pong bahala sa akin, naniniwala ako, nagagaling ako sa pangalan mo.
Mm.
Na? Okay. Amen. O, ito po ha. Kausapin na natin ha.
Pikit lang, pikit.
Ito ka.
Satura repo, teneta peraratas. Usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos lahat, Diyos ang kinakatakutan sa piano. Puh! Oh, lulubayan niyo to ha. Lulubayan niyo ha. Sagot lang, sagot lang. Lulubayan niyo ha. Nagkakaintindihan. Ano ba nais mo iparating? Ha? Oh, dalawang kamay, inuutusan kita, tanggalin mo. Pag ano, pag ano, pag ano, pag ano. Sige, dalawang kamay, pag ano. Dalawang kamay. Sige.
Pagpasin mo.
Lubayan niyo to ha. Ha? Ha, lalaki. Lubayan niyo ha. Sagot lang. Lulubayan niyo na. Lulubayan niyo na. Ha? Lulubayan niyo na pala. Ha? Sige, sige, baklas, baklas. Huwag niyong inaano at hindi niya kaya yung ano, yung gusto niyo iparating sa kanya. Sige na, kunti pa, kunti pa. Oh. Oh, pati ikaw, espiritong babae. Diyan ka na lang sa tabi, huwag ka na pumasok. Hindi kakayanin nitong bata na to. Sige, sige, baklas, baklas. Oh, ngayon, tatlo na kayo nandiyan dyan sa ano. Isang nakapasok, dalawang nandito sa gilid ko. Makinig kayo sa akin. Huwag nyo na nga ano yung tong babae, ha? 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 Masasaktan kayo sa akin. Sige, baklas, baklas, baklas. Kunti na lang. Okay. Sige pa. Gagaling na to, ha? Makakatulog na. Sagot! Makakatulog na. Ha? Ayaw makipag-usap sa akin, wala akong pakialam sa'yo. O, konti na lang. Sige, konti na lang. At bibigyan ko siya ng bantay at tangan niyo po ng tubig lang. Tubig lang po, tsaka kandila isa, ha? Kandila puti na maliit lang, ha? Ang bantay niya po, babae. Sige, baklas, baklas. Baklas, konti pa. O, konti na lang, konti na lang. Huwag niyo inaano na to, ha? Ayaw pa rin makipag-usap sa akin? Ayaw pa rin? Ha? Ito po yung lalaki na namatay doon sa inyong lugar. Opo. Pero wag po kayo maglay. Kinakausap ko na po sila. Na? Sige, sige, sige. Sige, o, konti na lang, konti na lang.
Sino ba ito? Sino
Maputla na siya, no? Ay, hindi siya madalas siya magkakain-kain.
Magkain siya. Magkain siya, kumain, kumain.
Hindi parang ano siya.
Ah, okay.
Pero mabihira sa maglabas ng bahay.
Ah, bira.
Gusto niyang tulog ng tulog, tulog. Kaya ganun lang.
Sige.
Sabi ko nga, siguro dala nila.
Sige po, ayusin na namin ito sa ngalan ni Jesus at ang aking amang dakila at si Allah.
Opo. Ayan, kilala niya.
Okay, oh.
Wala.
Papahinsan tayo, ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo na puksain ko ang kumukulit o gumagambala sa babaeng ito, sa batang ito. San ni Patrice, Akmet, Asal!
Ngayon.
Okay, tapos inom ka. Inom ka. Ubusin mo. Ito po ang ating mga kaibigang Muslim na talagang pupunta po ito sila pagka may ipapagamot po sila. Yun po, maraming salamat sa mga sumusuporta. Isang babae na 28 years old ang dinadalaw ng mga yumaong namatay. Ang totoo niyan, hindi po kasi kaya ng bata na makipag-telekinetic sa kanila at kinakabahan po yung bata. Ang ano po natin dito, itigil ko yung gumagambala sa kanya at mamuhay po siya ng maayos. Actually, isang tatlong ang tao to, no, napatay, no? Yan po, tatlong taong patay na gustong makipag-usap sa kanya at mensahe. Kaya lang po ang nakita ko sa kanila, mga bad spirit. Kaya kung sakaling liwanag sana, hindi ko po talaga sisistensyahan. Okay, shout out sa Team Apo. Kay Apo Car, Apo Ken, Apo Marwi, Apo Car, ay, hindi na pala, wala na si Apo Car eh. Si Apo Rap, Apo Marvin, at kay Apo Ken, kay Apo Rosita, Yeswa, ay, Apo Rosita, at kay Mamelo Ligario, at kay Sis Maika and Brother Janjan. At yung nga, sa mga umidol sa akin, maraming, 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 maraming salamat po. Love ko kayo lahat. Puh! So, ang gagawin mo dito,